Tara mga kaurag at mamili tayo dito sa supermarket sa Slovakia.
Pauwi na kami. Ito, nakabag. Nag-grocery lang kami, mga kasama ko. Ganito lang kami mag-grocery dito. Yung 8 kilometer yung ano, yung mga grocery store.
Ayan. Kaya kailangan pag nag-grocery, kuan, every week. Kasi medyo malayo-layo. Meron din naman malapit dun sa amin, kaso lang medyo ano na, mahal yung price. Kaya para makatipid, dadayo tayo sa medyo malayo-layo. Ayan lang, pauwi na kami. Kaya kailangan ano, may bag talaga para lagayan, hindi maano sa plastic. So, yun lang. Bye.